Problema ko yung tornilyo na iwan daw sa bahay.
Wala tayo nung ano. Wala tayo, hindi kasya eh.
Yan lang malaki natin.
Nat lang, tangin aling ito na to.
Ngayon na nangyari sa akin.
Sa'yo.
Meron, kaso, ang problema ko yung tornilyo na iwan daw sa bahay. Kaya kausap ko yung kapatid ko. Ah, yung tornilyo niya, no?
Ah, yung, yung nut.
Oo, yung
Meron ba tayo nun, tol? Ah, alin. Tingnan mo kung may malaki tayong alin.
merong mga tool.
Ay, may jack.
Oh, ayan, nasa likod.
Ah, sige. Ah, pa, ano nga ako, tol?
Follow ako sa'yo, man.
Ito ba?
Shout out,
<laughs>
<laughs> Ah, ingat ah, tol.
Jopet.
Ay, ano, tulungan lang namin.
Thank you, thank you. Sana matiyempo kita pagkasiraan ako.
May nasiraan na naman.
<laughs>
Ingat, ingat. Ay, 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 ay.
Wow.
Salamat, salamat.
Talaga ang ano
Ingat, ingat.
Ingat, ingat. Ingat po.
niyo, charity work.
Yan, hindi, pag kami nadadaanan kami, ma'am.
<laughs>
Yan, kung ano yung pwede namin maitulong.
Hanap ako ng ano, sabi ko, wala akong code!
Sige. Sige, okay lang.
Okay lang yun, ma'am.
Hindi ko na abot.
Hindi ka umabot? Ay, siya. Hindi, kailangan talaga yan.
Paangatin para mapasama.
Angat?
Organizing. Kasi wala tayo nung ano. Wala tayo, hindi kasya eh.
Yan lang malaki natin.
Siya ba yun ang bakal?
Ah, may nut ka?
Meron.
Yun pala, eto na.
Yung alin, yung alin.
Nat lang, tangin aling ito na to.
Oo.
Oo, oh, alin.
Puta na.
Wala nga.
Hindi kaya? Hindi ano abot, kuya?
May jack kayo?
Meron.
Alam mo ko, jack?
Pero may alin ka, kuya.
Wala.
Akyatin na lang natin. Ha? Paangatin na lang natin yung gulong para madala na lang natin muna sa ano. Oh, hindi. Meron ako dito ng ano.
Subukan na lang natin mapaangat, ma'am, kasi wala tayong gamit.
Natin i-jack. Paangatin na lang natin. May shop kayo, boss?
Ah, meron.
Ayun pala eh, para madala na lang doon.
Oo, yun lang.
Wala rin kasi tayo pantanggal eh.
Asan ang ano nito?
Huwag na muna, sir. Try natin mapapaangat.
Nakita nga po ko sa sabi ko, hindi ako
Kaya yan?
Hmm.
huminto. Eh, hindi na talaga kaya. Ayun, meron silang ano. Okay na, Jay. Sorry, sorry.
Huwag lang sabog, tol.
Manipis na yung gulong ni ma'am.
Hmm. Kaya angat yan. Ayan. Para lang madala sa ano, kasi wala tayo nung nut eh. May
Wala eh, wala eh.
Pala ako ng ano.
special tools eh.
Diyan lang naman yung vulcanizing nila.
Kaya nga, eh, kaya sa, eh, ano boss, running flat.
Hmm. Ayun, umaangat na.
Mga,
Oo.
Sobrang nipis ng gulong.
oo.
Kulang yan ata, tol. Isa pa.
Tol, isa pa tol.
Ah.
Kailangan doon, ano yun, sa vulcanizing mismo.
Ano yan?
Naghahanap ng butas eh. Dumating kayo.
Saan po ba kayo papunta?
Sa church. <laughs> May rehearsal kami ng ano ng praise and worship.
Ah.
Sabi ko, grabe yung enemy.
Mm. Kanina pa kayo dito, ma'am.
Mga thirty, oh, parang thirty minutes.
Tagal na rin.
Or before, mga twenty, ha?
Ang nipis kasi. Ang nipis na ng gulong mo, ma'am.
Kaya kaka, nakakainis kasi pinahanginan ko yan. Ah, siguro ano, mali niya na, siguro nag, eh, ano, lumap, ano tawag doon? Nag, ano yung hangin?
Manipis na rin kasi, ma'am. Ayun na, ma'am, oh.
Hmm.
Ayun, papangat na.
Madadala mo na to sa ano? Sa kanila.
Ma <laughs> sa inyo, sa inyo, sir.
<laughs> Saan ba sa inyo yan?
Dahil lang, malapit lang.
Ah.
Pag kanan, kuya, tas mga ilang,
Pagliko lang doon,
Ah.
ilang,
Ayan na.
Ayun na.
ah, pwede na siguro yan.
opo, parang,
Pakarating lang doon.
Ah, makarating lang, boss. Para hindi lang siya.
taga ano po, taga South kayo?
Saan pa?
Parang kilalang kilala kayo eh, no? <laughs> Yung,
Hindi naman po.
ang daming huminto sa inyo eh.
Ganito lang po kasi yung ginagawa namin, ma'am. Yung mga nadadaanan lang.
Tala, talaga po.
Kaya na yan, pre.
Ayun na.
Ha?
Ano pong Facebook page niyo?
Ito, sige sa akin, madam.
Ayan.
Ah, sir. Ayos, no?
You, ang, ang
Effective, no?
Ano?
pronunciation na to, your page.
Ano? Ano?
Yo page po.
Your page.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Effective, di ba?
<laughs> Small but terrible, ano?
First time mo na rin nakakita niya, kuya, no?
Small but terrible.
Galing, no?
<laughs> Pang emergency.
Dapat talaga may ganyan ka, no?
<laughs> Di ba?
Ay, thank you po.
Pwede kayong bumili ng ganito, ma'am, oh, pag in case of emergency lang, oh.
Emergency, ma'am. Pang emergency.
Kaya,
No.
Oh, okay na.
Okay na yun, ma'am.
oh my gosh. Sige.
May tatakbo niya na.
Balik ko na.
Sige, dadala, ma'am. Hintayin kita doon.
Ah, sige po. Wait lang. Papa-picture ako sa kanila.
<laughs>
<laughs> Sige na, sige na. Thank you. Pakisabi kay Jay, thank you. Picture po tayo. Salamat po. Grabe, parang first time ever. After three years. Ngayon lang, ngayon lang nangyari sa akin.
Hindi naman natin kasi masabi yung aberya, ma'am.
Yun nga ako eh.
Okay, ma'am.
One, two. Thank you.
Thank you, ma'am.
Ma'am, ingat po.
Ingat kayo.
Ingat po kayo.
So much po.
No problem po.
Ano pangalan niyo?
Kaya po, ipo.
Jeboy. Ah, kayo si Jeboy. Parang pinag kilala.
Sir, pwede.
Opo.
Ah, halika.
Ay, wow. Sige po.
Sticker ka dyan, sir.
Thank you so much po.
Meron, sir.
Kailangan lang kita.
Saan ka?
Kuya, no?
Disclaimer mo eh.
Ingat, tol, ah. Ingat, ah. Ingat. Ah, ingat.
Sige, ma'am.
Sa akin na yan, tol. Ha? Naplatan?
Sir, pengen ako sticker, sir.
Ay, sino ba?
<laughs> Thank you, sir.
Tulong lang, tulong-tulong lang tayo. Eh, kung ano lang naman yung kaya niyo. Ingat.
Ingat, sir.
Wala, parang nangangampanya rito, Mark.
<laughs> Sticker mo. Para tayo nag-ano dito, ah.
Parang nangangampanya.
Thank you, sir. Sir, thank you, sir.
Sir, thank you.